Diyos ko, sa sobrang takot, hindi na nakagalaw ang puppy na ito. Alam nyo ba, exciting sana ang video for today kasi ang original plan talaga ilalabas natin lahat ng mga puppies ni Mama Fiona.
Na.
Simula nga kasi ng mga puppies pa sila na pinasok natin sila dito sa loob ng ating mansyon, never pa ulit sila nakalabas. Kaya naman naisip ni Mother why not ilabas nga natin sila ngayon kasabay ni Brindle.
Bas.
Kaya nga ito isa-isa nang tinalian ni Mother ang mga puppies ni Mama Fiona at sa totoo lang, sobra rin talaga yung struggle niya dito.
To.
Paano ba naman kasi most of them talaga, tinatalian pa lang talaga nagwawala na, tapos nakikisali pa nga ng kakulitan si Brindle. Ah, nakakaloka pa guys kapag nga tinatalian na ang mga puppies, kapag may tali na sila sa leeg, Diyos ko talaga nagwawala sila at pilit nilang tinatanggal yung tali sa leeg nila.
Del. La.
Habang si Brindle naman, tingnan nyo, chill na chill lang at alam na alam niya kasi nalalabas. Basta talian siya, gets na nga agad niya yung mangyayari. Kaya naman dyan, medyo nagiging makulit nga siya kasi waiting siya dyan, tapos pinipilit niya yung mommy niya na umalis na nga sila.
Kari. La.
Habang ibang mga puppies naman, yung isa nangungulit tapos yung isa yan tinatalian ni mother. Tingnan niyo naman si Brindle, todo pangulit pa talaga dyan, kaya talaga napapalo siya ng mommy niya. Kanina pa rin nga talaga niyang tinatarian itong isang puppy na to, pero hirap na hirap rin talaga siya dyan pagtatali.
Li.
Hindi naman na talaga malikot ang puppy ng time na to, pero kasi minimake sure nga ni mother na hindi sila masasaktan sa tali na to at hindi masyadong masikip pero hindi rin masyadong maluag na matatanggal sa leeg nila. Dalawa pa nga lang yung natatalian ni mother nung time na to, tapos yung isa hindi pa talaga mahanap-hanap ni mother kung nasa saan since hindi nga siya lumabas. Kita nga dito sa clip na to na ayan lumabas siya pero tumago rin nga ulit siya papasok sa loob. Sabi ko naman kasi sa inyo, yung isang yan medyo matatakotin talaga at mahiyain. Although hindi naman siya takot kay mother kasi kita nyo lumapit rin naman siya kay mother nung tinawag siya, pero ewan ko ba may pagka Maria Clara talaga siya. Tapos nakita na rin nga niya yung mga kapatid niya may mga tali, kaya naman talagang tumatago na siya.
Siya.
Siguro nga ayaw rin niyang magpatali sa liig. Kaya naman talagang hinabol pa siya ni mother at sumuot pa si mother kung saan saan para nga lang makuha ang puppy na ito. Nung makuha nga siya, diretso na rin nga siyang tinalian dyan at tingnan niyo si Brindle talagang todo paungulit pa rin dyan at gustong gusto na nga talaga niyang umalis.
To.
Pero kita niyo rin naman sa background kung gaano kagaling ang mga puppies na to kasi tingnan niyo yung isang puppy oh, talagang nandun na siya sa ibabaw ng table.
Pero is.
At hindi lang basta sa ibabaw ng table ha, dalawang magkapatong na table yung tinalon niya dyan, o di ba napakagaling talaga. Anyways, habang busy-busy nga sila dito pagtatalian, sabi ni mother saktong-sakto kasi andito rin si Mama Fiona sa labas. Kaso nga lang guys, nung time na kukuhanin na nga ni na mother ang mga puppies na to, talaga nagwawala sila since ayaw nga nila na nakatali sila.
Bas.
Kaya ang ending, itong isang puppy na lang na hindi nagwawala ang nailabas niya, tapos pati na rin nga itong si Brindle. Bale itong puppy na to, dahil siya nga lang yung Maria Clara, ayan hindi na rin nga siya pinalakad ni mother. Kaso bigla na nga lumayo si Mama Fiona dyan.
Darn.
Nawala na nga lang siya bigla, sayang naman. Akala ko pa naman makikita na ulit niya yung mga puppies niya na nandito sa labas. Pero kita niyo naman si Brindle dito kung gaano talaga siya kalikot Pag nilalabas siya, hindi talaga siya magkanda ugaga kung saan ba siya pupunta.
Bas.
Dinala naman ni Mother dito sa Malilom itong isang puppy na to, hoping na bumalik nga si Mama Fiona kapag nakita siya. Kaso nung time na to, wala na talaga si Mama Fiona at ang nandito na nga lang ay itong si Pulgoso. Tingnan nyo, napakabait na rin nga talaga nitong si Pulgoso since kanina pa siyang todo salubong nga kay Mother, tapos ang bait rin nga niya dito kay Brindle tapos sa isang puppy. Kaso nga lang itong puppy na to, nung maibaba siya ni Mother, hindi na rin nga talaga siya umibo pa. Andyan na lang rin nga siya sa pwesto niya habang si Brindle naman, akala mo talaga kitikite. Kitang-kita nyo naman ang difference ng dalawa, diba? Si Brindle rin nga, akala mo close na sila nitong si Pulgoso. Pilit nga siyang nilalayo ni Mother kasi syempre hindi pa naman totally magaling talaga itong si Pulgoso. Habang itong isang puppy naman, pilit pinalalakad ni Mother pero tingnan nyo, hindi talaga siya umaalis dyan sa pwesto niya. Nag-attempt pa nga si Kuya Edmar nyo nito na hanapin si Mama Fiona at palapitin pero wala na nga talaga siya at tumago na. Kaya naman no choice na sina Mother dito kung di umuwi na. Yun nga lang, mukhang ayaw umuwi ng puppy na to since ayaw talaga niyang imibo kahit anong gawin ni Mother. Kaya naman yan, nung pauwi na for the buhat na naman siya dyan ni Mother, itong si Brindle naman, si Kuya Edmar nyo na yung may hawak. O diba, sabi ko naman sa inyo, mas exciting sana dapat kung lahat nga sila lalabas, kaso ang ending isa lang yung nakalabas tapos hindi pa nga naglakad-lakad. Paano ba naman kasi hindi na nga talaga rin sanay sa labas itong mga to at kahit nga tapag niyayaya sila ng Mama Fiona nila, hindi talaga sila sumasama. Kasi tingnan nyo, nung makapasok naman ang bata, o diba, gumalaw-galaw naman siya kahit papano at sumasalubong pa nga dyan sa kanyang kuya. May pagka-shy type lang din kasi talaga ang batang to, tapos feel ko palagi siyang conscious sa paligid niya. Kaya rin siguro palaging ganyan yung itsura niya, akala mo talaga natatakot. Anyway, since lumabas sila, syempre kailangan nila i-disinfect yung kanilang mga paa at naibaba rin kasi talaga ni Mother ang puppy kaya dinisinfect niya yan. Habang itong si Brindle naman, ayan, hindi talaga magkanda ugaga dyan since ayaw na ayaw niya yung alcohol. Kung maalala nyo kasi noon, bagong gupit yung kuko ni Brindle tapos nasugatan yung kuko niya tapos inalkoholan, kaya simula noon nadala na talaga siya sa alcohol. Kaya naman hirap na hirap talaga sila i-disinfect ang paa nitong si Brindle, pero kasi wala tayong choice since papasok siya sa loob ng mansyon, kailangan talaga disinfected yung mga paa niya. Nakakaloka naman itong si Mama Fiona rin kasi saka siya bumalik nung nakapasok na ang Junakis niya. O diba? Talagang fail na fail ang ating video for today. <laughs>